Hi guys! It's me, Sawsawirang Pobre. So, paki-subscribe and support. Thank you!
Hello guys, what's up? Una sa lahat, gusto ko munang batiin ang lahat ng Merry Christmas and Advance Pasko na guys! So, ayun na nga guys, maglalakad-lakad muna kami dito ni CP. So, tuwing umaga, ito yung ginagawa namin. Naglalakad kami dito for exercise. So, ang ganda maglakad dito. Ang ganda tignan ng mga building. So, yun na nga guys, magpapasko na naman ulit. So, andito pa rin tayo sa ibang bansa. Maraming taon na ang lumipas na Pasko. So, hindi ko naranasan magpasko sa Pilipinas. Nakakamiss din magpasko sa Pilipinas, no? Kahit na simple lang ang buhay, simple lang yung mga handa. Minsan wala nga eh, pero masaya, no? Ibang-iba yung spirit ng Christmas sa Pilipinas compare dito sa Hong Kong. Although dito makikita mo maraming mga decoration, so sa sentro, no? Maraming mga decoration talagang sa mga decoration mafe-feel mo yung Christmas. Pero sa celebration kagaya sa atin, ibang-iba yung Pasko sa Pilipinas. Yung talagang damang-dama mo yung saya kasi hindi naman about sa handaan, no? Yung ano ba, yung nagsasama-sama, nagkikita-kita. Yun ang masaya sa atin sa Pilipinas kapag nagpapasko. So, dito kasi, hindi naman lahat, no? May mga iba naman na sineselebrate, naghahanda. Pero hindi talaga katulad sa Pilipinas na parang pakiramdam ko sa Pilipinas lang yata talaga yung nagse-celebrate ng bongga ng Christmas. Kasi maraming bansa ang hindi naman talaga nila sineselebrate yung Christmas. Kaya sa atin daw ang may pinakamasayang Pasko. So, ito na nga, may ano na nga dito guys, so may Christmas tree na malaking malaki. Pero mas feel ko pa rin ang Pasko sa Pilipinas kahit na may mga decoration. Kasi wala lang, ano lang yan, decoration lang yan. Ayun, ayan, nakita nyo yan, pink Christmas tree. So, malaki yan guys. Ang cute, di ba? Ayan. Pero sa atin, kahit walang mga malalaking mga decoration, pero ramdam natin ang spirit ng Christmas. Yan ang buhay ng OFW.
No? Hindi ka, ang dami mong mamimiss na mga selebrasyon or mga okasyon sa atin na dito hindi mo talaga mararanasan, no? Lalo na yung ano guys, yung mga piyesta, namimiss ko yan. Ang tagal ko nang hindi nararanasan yung mga ganyang piyesta-piyesta. Ewan ko ngayon sa atin kung ganun pa rin ano, mga okasyon. Dati kasi parang ang saya-saya. Sabagay, nagbabago din ang ano, ang panahon. Parang ngayon yata hindi na gaano. Sabagay, dahil tumatanda na tayo, no? Siyempre, yung mga kabataan natin, ang saya makipagsayaw, pumunta kung saan saang lugar yun. Na ano ko yun, naalala ko yun, na may mga service pa noon tuwing nagpipiesta, kung saan saan kayo makakarating para makipagsayaw mga kabataan, no? So, yun nga, dahil nga tumatanda na tayo, syempre, nag-iiba na rin yung mga ano natin sa buhay, yung mga gusto. So, ngayon, dahil matanda na tayo, ang priority natin yung pagtrabaho, kumita. Yun nga lang, hanggang ngayon wala pa rin tayong naiipon, kaya hanggang ngayon dito pa rin tayo sa malayo. But anyway, so kahit papaano nasanay na lang din. Parang pag minsan umuwi ka ng Pilipinas, yung parang ayaw mo na rin magtagal. Kasi nga nakasanayan na rin ang buhay sa ibang bansa. So, hindi ganun kadali ang maging OFW, ang mag-abroad, pero ganun talaga ang buhay. So, nasasanay na lang din. Pero syempre, hindi pa rin talaga natin ipagpapalit ang Pilipinas kahit gaano pa rin kaganda ng ibang bansa na napupunta natin. Pilipinas is still the best. Kumbaga, ang Pilipinas pa rin ang pinakamasayang tirhan. At saka syempre, pag sarili mong bansa, iba pa rin. So, iyon, dito lang muna tayo hanggat kailangan natin kumita. Kasi alam naman natin na sa Pilipinas, eh, hindi ganun kadali maghanap ng trabaho, no? Kumita. So, habang may opportunity tayo dito sa ibang bansa, so samantalahin muna natin yung pag-i-stay dito. At pasasaan ba naman na dadating din yung tamang panahon para tayo umuwi ng Pilipinas at mag for good at makasama yung pamilya. Kaya lang minsan nakakalungkot kasi yung mga pangarap natin minsan is hindi naman talaga lahat is natutupad, no? So, di ba, ganun talaga ang buhay. Talagang kailangan lang natin sumunod sa agos ng buhay, sa mga flows. So, wala tayong magagawa. Mahirap tayo, kaya ayun. Ayan guys, so tignan nyo yung isda. So, nakakatuwa yung aquarium dito.
Yan, daming isda, ang lalaki niyan guys sa personal. So, nakakatuwang panoorin. So, yung Hong Kong is napakagandang bansa. Kumbaga dito sa Hong Kong, ano, mafe-feel mo talaga yung ano, yung kasaganaan nila sa buhay, no? So, siguro naman sa atin guys, kung talagang maayos yung mga nasa gobyerno, mas lalong mas maganda. Kung ang Pilipinas talaga is kagaya dito na parang mga matitino talaga yung mga nakaupo. Sa atin kasi nakakalungkot lang isipin na yun ang nangyayari sa bansa natin. Puro lang gulo, walang kaayusan. Kaya tayo mga Pilipino nagkakawatak-watak kung saan saang bansa nakakapunta para maghanap buhay, no? So, nakakalungkot lang minsan isipin na, ayun, minsan yung mga OFW umuuwi, minsan wala nang pamilya, tapos minsan wala nang mga asawa. So, sa tinagal-tagal ba naman ng panahon na hindi nagsama-sama, yung mga pangarap na para sa pamilya, minsan hindi na yun ang nangyayari, no? But anyway, wag na lang isipin kasi nakakasama lang ng loob. So, isipin na lang natin kung ano yung goal, bakit nandito. So, ganun talaga ang buhay. Hindi natin minsan makokontrol yung mga bagay na pwedeng mangyari araw-araw. So, kailangan na lang maging matatag. Kasi kapag inisip mo na inisip mo yung mga problema, so nakakabaliw. So, hayaan na lang kung ano yung dadating, ano yung mawawala. So, isipin na lang na nabubuhay, no? Ayan. So, nakaka-relax dito guys. Panoorin yung mga ano, mga design, mga paikot. Nakakatuwa siya. Mga puno, oh, ang ganda. Ang gaganda ng mga puno dito guys. So, yun na nga. Magja-January na naman. Nako po, ilang taon na tayo dito sa Hong Kong. Dito na tayo tatanda. <laughs> Pumunta ng bata pa hanggang ngayon nandito pa rin. Parang feeling ko, lugar ko na rin to. Kasi syempre sa tinagal ba naman na nandito ako, parang nakasanayan ko na lang din ang buhay dito, yung lifestyle. Kaya guys, maraming beses na rin ako na nagbabakasyon na pag ano, ay nung nangyari din nung, ano, nag-stay ako ng Philippines na ng 1 year. Yung parang boring na boring ka na din, yung parang hinahanap mo yung buhay dito. Dito kasi guys, parang napaka-convenient ng lahat.
Sa atin kasi ang problema yung pagbiyahe, no, lalo pag nasa Manila. So ako kasi sa Pilipinas nasa probinsya, kaya parang hindi problema yung mga traffic, no, wala. At dito guys, ang lahat napaka-convenient, mag-travel, lahat. So kumbaga napakasarap. Napakasarap mag-stay dito. Yun nga lang, syempre, pag ang pamilya mo nasa Pilipinas, mahuhomesick ka pa rin. Eh, buti kung kasama mo dito lahat, no? So, yun lang ang mahirap dito sa Hong Kong kasi wala kang opportunity na manirahan or makasama mo yung pamilya mo. So, hanggang trabaho ka lang talaga kahit gaano ka man katagal mag-stay. So, ganun na talaga ang magiging buhay mo. Pwera na lang kung makapag-asawa ka dito ng residente at pwede kang manirahan dito. Pero syempre, para sa akin, no, mas pipiliin ko pa rin ang Pilipinas. Para sa akin, okay dito, mag-i-enjoy ako habang nagtatrabaho lang muna. So, kahit gaano pa man yan katagal, at least yung pag-stay dito, kumbaga, sigurado na may kita ka buwan-buwan. Sa Pilipinas kasi, kailangan may ano ka na dun bago umuwi, may sigurado ka ng pera, makapagnegosyo, kasi lalo pa, ang hirap nga, lalo sa amin, mga may edad na kami, tsaka pag umuwi ng Pilipinas, hindi na ganun basta-basta makakapaghanap ng trabaho. Kaya kailangan mo nang samantalahin na mag-ipon dito. Although, mahirap nga rin mag-ipon kasi syempre may mga pamilya kang inuuna, no? Pero di bali, darating din yung panahon na makakapag-ipon tayo kahit paano makapag-umpisa sa Pilipinas at umuwi na para doon na talaga mag-retire. No choice naman tayo. Ganun ang circle ng buhay, no? Kailangan lang muna magtiyaga. So, ito na nga guys. So, malapit na. Pauwi na kami ni ZP. So, ang ganda dito sa ano na to, sa park. So, pambata, laruan ng bata. So, yun guys. So, thank you so much guys sa pag-support ng aking channel. So, salamat sa mga nagsusubscribe. So, sana guys, tuloy nyo rin na suportahan ang aking channel. So, Merry Merry Christmas sa lahat in advance and Happy New Year. So, sana mag-enjoy ang lahat ngayong Pasko kahit mahirap ang buhay. Simpleng handaan ang importante, sama-sama ang pamilya. So, unlike sa amin dito, so wala kaming handa, wala din pamilya, hindi namin kasama. Pero sanay na kami dyan. Kami na mga OFW, kailangan namin maging matatag, maging strong kasi mahirap maging mahina pag nasa malayo. Thank you guys! Bye!